Alam mo, yung Lamsa version, eh kailan lang yan eh. Matanda pa si Manalo dyan sa Lamsa version na yan eh. Ang totoo, yung sugo niyong unang-unang sugo, na ang sabi sa pasugoy, huling sugo raw si Manalo, hindi naman gumamit ng Lamsa eh. Ang gumamit lang yan si Iranyo eh. Hindi naman turo yan ng sugo nyo eh.
Ang ginagamit daw namin, yung nasa Lamsa version, yung salin ni Dr. George M. Lamsa. Kaya may dala po ako rito. Ayan, makikita po nyo sa inyong screen. Ito po ay isinalin ni Dr. George M. Lamsa, Holy Bible from the Ancient Eastern Manuscript. Ano po bang nilalaman ng Gawa 20:28 o Acts 20:28? "Take heed, therefore, to yourselves and to all the flock over which the Holy Spirit has appointed you overseers to feed the church of Christ which He has purchased with His blood." Sa Tagalog po, pag iniliwat natin, ang iglesia ni Kristo na tinubos niya o binili niya ng kanyang dugo. Ang sabi po ni Mr. Eli Soriano, alang-alang po sa mga sumusubaybay sa amin, ang tama raw pong salin ng Gawa 20:28, Iglesia ng Diyos. Eh bakit? Sapagkat ang paniniwala daw po, yun ang isang pangangatwiran ni Mr. Eli Soriano, ang paniniwala daw po ni Dr. George M. Lamsa sa likas na kalagayan ng ating Panginoon Kristo ay Diyos, hindi raw po tao. Kaya ang tinutukoy daw po dito ni Dr. George M. Lamsa sa Gawa 20:28 na Church of Christ, Iglesia ng Diyos, sapagkat si Kristo raw po ay Diyos. Yun ang paliwanag mo. Hindi paliwanag, yun ang palabo mo at pagpilipit kung bakit isinalin ni Dr. George M. Lamsa yung Gawa 20:28 na Church of Christ o Iglesia ni Cristo. Kaya si Dr. George M. Lamsa ang ating sangguniin. Bakit po niya isinalin ang Gawa 20:28 na Church of Christ sa halip na Church of God o Iglesia ng Diyos? Hindi po akong sasagot. Dapat ang pasagutin natin ay si Dr. George M. Lamsa mismo. Kaya meron tayong aklat dito, isinulat po ni Dr. George M. Lamsa. Ayan, makikita niyo po sa inyong screen. New Testament Commentary by Dr. George M. Lamsa. The Eastern text reads, "The Church of Christ, which He has purchased with His blood." Jewish Christians could not have used the term God because in their eyes, God is spirit, and spirit has no flesh and blood. It was Jesus of Nazareth who shed His blood on the cross for us and not God. Ang sabi po ni Dr. George M. Lamsa, si Jesus daw po na taga Nazaret ang nagbubo ng dugo sa krus para sa atin Hindi po ang Diyos. Kaya yung tinutukoy sa Gawa 20:28 na Iglesia ng Diyos na tinubos niya, yung niya, tumutukoy dun sa tumubos. Tinubos niya ng kanyang dugo, ang may dugo po ay ang ating Panginoon Kristo at hindi po ang ating Panginoon Diyos. Dahil baka sabihin po ng mga nagre-record sa atin na taga riyan sa ADDO Convention Center diyan sa Apalit. O, alam ko nire-record niya ako, Mr. Mel Magdaroom. Bakit namin tinatanggap yung paliwanag ni Dr. George M. Lamsa na ang nagbubo ng dugo, tumubo sa atin ay ang Panginoon Kristo at hindi ang Diyos? Hindi dahil sa natapat sa gusto namin yung paliwanag ni Dr. George M. Lamsa, kundi yun ang pinatutunayan ng Biblia. Ano katunayan? Sino ba ang tumubo sa atin ayon sa Biblia? O, babasahin ko po sa inyo nakasulat sa Unang Pedro, na inyong nalalamang kayo'y tinubos. Hindi ng mga bagay na nangasisira ng pilak o ginto mula sa inyong walang kabuluhang paraan ng pamumuhay na ipinamana sa inyo ng inyong mga magulang, kundi ng mahalagang dugo, gaya ng sa korderong walang kapintasan at walang dungis, sa makatuwid bagay ang dugo ni Kristo. Kaya tama yung pagkakasalin po ni Dr. George M. Lamsa na Church of Christ, which He, the word He, refers to our Lord Jesus Christ, which He has purchased with His blood. Sino po ang may dugo? Hindi ang Diyos, kundi ang ating Panginoong Kristo. Kaya dun po sa inaatake kasi ni Bad Eli, sorry, ni Dalaginding. Hindi raw ginamit noon ng kapatid na Felix Manalo yung Gawa 20:28 na salin din ni Dr. George M. Lamsa. Wala namang kontradiksyon kung hindi man ginamit noon ng kapatid na Felix Manalo yung Gawa 20:28 na isinalin ni Dr. George M. Lamsa. Walang salungatan kung ang ginagamit noon ng kapatid na Felix Manalo sapagkat, tandaan ninyo, may salin po kasi dito sa dating salin ng Biblia, ang banggit po rito, siguro basahin ko sa inyo, yung Gawa 2:30 o Gawa 20:28, ang banggit po rito, Iglesia ng Panginoon. May tinutukoy na Panginoon. Sino yung Panginoon? Na sabi, Iglesia ng Panginoon na tinubos niya o binili niya ng kanyang dugo. Kaya babasahin po namin yung nasa Gawa 2:36, pakatalastasin nga ng buong angkan ni Israel na ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo, itong si Jesus na inyong ipinako sa krus. Kaya ang Panginoon na tinutukoy ay ang ating Panginoong Kristo. Kaya hindi maling sabihin na yung tinutukoy sa Gawa 20:28 na Iglesia ng Panginoon, yun din po ang Iglesia ni Kristo. Tanong, gaano kaimportante na ang tao po matubos sa pamamagitan ng dugo ng ating Panginoong Kristo, na ang tinubos po ay Iglesia ni Kristo? Napakahalagang bagay po nun. Sapagkat pagka binasa po natin, siguro basahin ko na rin po sa inyo, alang-alang sa mga sumusubaybay sa amin na mga hindi po kaanib sa Iglesia ni Cristo. Dito po sa Roma sa 5:8 hanggang 9, ngunit ipinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin noong tayo makasalanan pa. At ngayong napawalang sala na tayo sa pamamagitan ng kanyang dugo, lalo ng tiyak na maliligtas tayo sa poot ng Diyos sa pamamagitan niya.
Napakahalaga po na tayo matubos sa pamamagitan ng dugo ng ating Panginoon Kristo. Ano ang kahalagahan nun? Sabi sa talata ng Biblia, napawalang sala. Tayo po nagkasala. Tandaan natin, marami na tayong pag-aaral. Ang kabayaran po ng kasalanan batay po sa Biblia sa Roma. Sa 6:23, kamatayan. Ang tinutukoy na kamatayan, hindi lang po yung pagkalagot ng hininga. Sa Apokalipsis 20:14 ay kamatayang ikalawa sa impyerno o dagat-dagatang apoy. Pero pagka ang tao natubos sa pamamagitan ng dugo ng Panginoon Kristo, tinitiyak po napawalang sala. At anong natitiyak pag napawalang sala? Sana napansin po ninyo, lalo ng tiyak, sigurado eh, tiyak na maliligtas tayo sa puot ng ating Panginoon Diyos.